Hello ka-umami! Ito yung isang Pinoy ulam na kailan ko lang natutunan at sobrang nagustuhan namin. Bago tayo magluto ay isama ko po muna kayo sa palengke para bumili ng labong at iba pa nating mga gagamitin. Dito sa Thailand ay all year round na merong labong dahil napakarami at meron silang mga paraan para i-preserve ito. Kukuha rin tayo ng sibuyas, kalahating kilong hipon at okra. Medyo mahal ang hipon sa market na ito dahil wala po tayo sa malaking palengke na lagi kong pinagdadalhan sa inyo na kung saan ay mura ang mga paninda.
Malaki
Babalatan muna natin ang labong o nomay kung kanilang tawagin. Hindi rin ako expert sa paggawa nito dahil kadalasan binibili ko ay yung mga labong sa palengke na nahimay na.
ang
Meron na silang mga fermented o yung mga napakuluan na. Meron din iba't ibang klase ng style ng pagka-slice. Merong maninipis, merong ganitong haba at meron namang pa-cubes.
pahaba
So hihiwain lang po natin ito ng maninipis at papakuluan. And shout out po at maraming salamat kay Ka Umami Lily.
very
Very informative and interesting ang content mo, Mommy Will. Keep it up. Marami kaming nadidiscover about Thailand culture and foods na nakaka-relate din tayong mga Pilipino. Maraming salamat po. Sana po ay mapanood at maabangan nyo pa yung mga susunod nating mga content about Thailand's culture. So ito po yung ating saluyot na galing kay Kanayon ng Team Agustin T V. Malalaki na at noong two weeks ago, tinalbusan ko po sila at itinago sa ref. Kakaunti pa kasi at wala pa akong maisip noon na lulutuin. Ayan, pati po yung mga bubot pa na bagong tanim ay tinalbusan ko na rin para dumami ang sanga. Later, makikita natin kung gaano na sila kakapal after matalbusan ng isang linggo. So ito naman yung aking paraan para panatiling fresh yung gulay na itatago natin sa ref. Ilalagay ko po sa plastic bag, seselyuhan at sasamahan ng paper or tissue paper sa loob. At pwede natin itong i-keep sa ref kahit dalawang linggo. So ito na po yung ating tinalbusan, dumami na ulit.
paulan
Ulan-ulan na kasi kaya mabilis lang magtalbos ang mga saluyot. Ito pong bilog ang dahon ay dati ko pang mga tanim ito tumubo lang, parang tumubong ligaw lang siya. Ito namang pahaba, ito yung galing kay Kanayon. Parang magkaibang variety sila, pero parehas din namang saluyot, kaya for the go. Ito na yung bubot, napakarami na nilang mga uh, sanga na tumubo at meron din ako sa likod at meron sa mga paso. O diba, kahit kakaunti lang yung aking tanim, nagawan ko ng paraan para dumami yung aking maaani.
dumami
Pero nasobrahan naman yata. Pero mabuti na lang ay gustong gusto na rin po ng aking mga anak ang saluyot. Dito po pala sa Thailand, hindi ginugulay ang saluyot. Ito po ang isa sa pinaka-healthy na gulay na kinakain nating mga Pinoy na hindi nila alam dito. So parang damo lang po yan sa kanila. Ready na ang ating mga sangkap at dahil marami itong ating sangkap, dadamihan ko na lang yung sabaw. Isang kilo po itong ating uh, gata at dinamihan ko na lang ng tubig dahil gusto ko sa lutong ito ay masabaw talaga yung hinihigop-higop siya. Bago pa man kumulo ay ilalagay ko na ang labong.
Sasamahan ko naman ang in-slice na malaking sibuyas. Isa akong Ilocano, kaya naman hindi ako expert sa pagluluto ng mga ganito. At kung di ako nagkakamali, ito po yata ay isang Ilonggo dish at natutunan ko sa aking sister-in-law na taga Iloilo. Nilagyan ko na rin ng shrimp cubes para may kulay at mas madagdagan yung linamnam. Ilalagay ko na rin ang mais. So itong mga mais ay young pa, kaya naman in-slice ko na lang at isinagad ko na lang yung pagkahiwa para makuha natin lahat yung butil ng mais. Ito palang tatlong mais ay nabili ko ng fifteen baht, that is around twenty-four pesos. Uh, mura na siya at super fresh at napakatamis ng ganitong klase ng mais. Haluin lang natin at niluto ko lang saglit yung mais at isinunod ko na yung hipon. Hiwain ko naman yung okra para maisunod na rin. So sa lutong ito ay ayoko nang overcook, kaya pinagsabay-sabay ko na sila at nilagyan ng patis na pampalasa. Ilalagay na natin ang saluyot at papakuluin lang natin isandali dahil ayoko rin na ma-overcook yung ating saluyot. So kung kayo po ay isang Ilonggo at kung uh, sa inyo nga po galing ang dish na ito ay pakisabi naman sa comment kung tama ba yung ginawa ko. Kung may kulang pa, paki-comment na lang po para magawa ko at mas mapasarap ko pa sa susunod. Luto na at mukhang babagsak na rin ang ulan at perfect ang ganitong ulam.
Let's eat ka-umami! Thai style ulit yung ating pagkain. Gagamitin natin ang mahiwagang kutsara ng mga Thai at nakamangkok yung ating kanin. Mm. Para sa akin, ito na yata yung pinakamasarap na uh, luto ng uh, bamboo shoot at saluyot. Mula, mula nung na-discover ko to, pinakagusto ko na. Mm. Ang sarap ng sabaw dahil sa corn. Dahil sa hipon, syempre, at saluyot. Mm. Mm. Mainit pa, pero ang sarap. Hindi ko masyadong inalatan, mga kaumami, para uh, mahigop-higop natin yung sabaw. Mm. Mainit pa. <laughs> Mm. Mm. Sarap. Refreshing yung init ng sabaw. Mm.
So, naikwento ko na po yung ating, um, sa ating recent video kung bakit hindi nag-serving spoon ang mga Thai na na-adapt ko na rin. Grabe, ang sarap. Maya ng okra dahil mainit. Mm. The best. Kung wala pa po kayong idea, ulam idea bukas, maghanap na kayo ng saluyot at labong. <laughs> The best for tag-ulan. Ayan na po ang ulan parating na. Tignan niyo po kaumami. Tignan niyo po ang weather mga kaumami. Paulan na. Ayan. At, yung, at yan ang the best na weather para mag-ulam ng sabaw. Ayan, super dilim na kaumami. Mm.
So yun lang mga kaumami, sana ay nagka-idea na naman kayo ng inyong pang-ulam bukas o sa susunod na araw. Try nyo po ang ganitong luto, napakasarap. At para po sa mga Ilonggo na uh, expert sa pagluluto ng ganito, paki-comment naman kung merong kulang sa aking ginawa o kung meron pa akong dapat idagdag para mas sumarap yung ating sabaw. <laughs> Ayun na po ang ulan. Thank you for watching. Paki-share po ang video kung nagustuhan nyo. Bye!